Para sa update dyan sa aksidente sa may NLEX, tanungin natin si Jay Sabale. Jay, kumusta na riyan?
Maris, isang bus na biyaheng San Jose del Monte, Bulacan na puno ng mga pasahero ang tumagilid matapos itong banggain ng puting pickup. Sa NLEX sa may bahagi ng Meycauayan, Bulacan, kwento ng isa sa mga pasahero, mabagal naman daw ang takbo ng bus kaya di niya inakala na tatagilid ito. Wasak ang puting pickup habang ang bus wasak rin ng harapan at bakas pa ang mga dugo ng mga nasaktang pasahero nito. 19 na pasahero ang itinakbo sa Santa Clara de Montefalco Hospital sa Meycauayan, Bulacan kagabi, kabilang na ang ilang bata. Marami sa mga pasyente dinala ng mga nagmagandang loob na motorista. Ayon sa nagmagandang loob na motoristang si Petsi Gragos, duguan ang mga pasahero ng datnan niya. Ang iba pang araw, maging ang ilang bata, tila nabalian ang driver ng pickup na si Reynaldo Lubino Jr. na secure na sa Santa Clara de Montefalco Hospital ng mga pulis. Pero ang driver naman ng bus na si Bernardo Bregildo Jr., pupuntahan pa ng mga pulis sa ospital sa Malolos kung saan siya dinala. Naharap sa patong-patong na reklamo ang dalawa. Patuloy naman ang investigasyon ng mga pulis, lalo't marami pang mga biktima ang di pa accounted for. Maris?
Salamat, Jay Sabale.